Nagpatupad na ng sistema ang P N P Highway Patrol Group para makilala mga lehitimong miyembro ng grupo habang isinasagawa ang investigasyon sa alegasyon na H P G Escort for Hire. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nilagyan ng motorcycle body number ang mga suot na vest ng mga tauhan ng P N P Highway Patrol Group. Bahagi ito ng Visibility Enhancer Vest ng H P G upang madaling matukoy o makilala ang mga lehitimo nilang tauhan. Sa ganitong paraan, maiwasan ang moonlighting activity ng ilang tauhan ng H P G o ilegal na pagbibigay ng serbisyo sa mga individual. Kasabay ito ng investigasyon ng H P G sa nag-viral na post sa social media. Sabi ng babaeng nag-post, nag-hire ng H P G escort ang kanyang asawa para hindi matraffic sa pupuntahan. Dalawang anggulo ang tinitingnan ng P N P. Maaaring nagpapanggap na tauhan ng H P G ang nasa litrato o gawa-gawa lamang ito ng nag-post.
Nung una ay ah, sumasagot pa siya, pero nung mga sumunod ay ah, may mga reasons na siya, na busy siya, marami siyang engagement. So until today ay hindi na po nila nakakausap.
Kaya planong magsampa ng H P G ng kasong cybercrime laban sa uploader.
The name of the Highway Patrol ah, group ah, was dragged because of this ah, malicious ah, post po at uh, kiniklaim nila na hindi po nila ito tao. At then they tried their best to reach out ah, with Miz Santiago, but unfortunately ay ah, hindi na po siya nakikipag, ah, nakikipag-cooperate po.
Samantala, dismayado ang P N P sa pagkakasangkot ng isang pulis na may ranggong Lieutenant Colonel sa umano'y rentangay scam. Arestado ang naturang pulis na nakatalaga sa N C R P O kasama ang dalawa pang sibilyan sa entrapment operation sa Parañaque City.
Well, galit definitely yung ating Chief P N P. Ayaw niya basta suspension lang or demotion. Gusto niya i-dismiss lahat ng ah, mga pulis na may mga involvement sa mga ganitong klaseng ah, illegal activities. At ah, an- hindi tayo nagkulang sa mga paalala, but kung may mga matitigas pa rin na ulo na ayaw magpa ayaw magpasakop sa mga palisiya po natin, ay ah, we will ah, enforce the steepest penalty against them.
Dati nang nasampahan ng kasong karnaping at estafa ang nasabing pulis pero na-dismiss. Ngayon ay muli itong sasampahan ng karnaping at falsification of documents sa bagong kaso na kinasangkutan, bukod pa sa kasong administratibo. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.